Ya? Yaya? Yaya? Kasi sila Merck?
Oo.
Kumain na ba kayo?
Tapos na.
Oh. Oh, sarap ng inuman kagabi. Uy, ako. Anong ulam?
Poste.
Nasaan?
Nandyan sa rep.
Ba't yung nilagay sa rep? Eh di malamig na yan. Ito ba yung bag ni Merck?
Oo. Huwag mo pakialaman yan. Magagalit yun.
Wala kang pakialam. Wala kang karapatang pagsabihan ako. Ibili mo ako ng pagkain doon sa labas dahil ayoko ng malamig na ulam. Ibili mo ako ng pagkain sa labas. Di ba ako naririnig? Ang sabi ko, ibili mo ako ng pagkain sa labas. Ay. Hindi ba ako naririnig, ha? Ang sabi ko, ibili mo ako ng pagkain sa labas. Nakailang sabi na ako sa'yo doon, ha?
Ano mo na.
Hindi mo ako sinasagot, hindi ka nagsasalita. Hindi ka nagsasalita, kahapon ka pa nung pagpunta ko dito. Ang kapal ng mukha mo, no? Binabayaran ka dito, dapat sundin mo ko. Huwag mo akong daan-daan dyan sa iyak mo. Huwag mo akong daan-daan dyan sa iyak mo. Wala kang masusumbungan dito dahil parte na ako ng pamilya nila, Merck. Baka ano mo, bastos ka? Kaya na pa kita tinatawag doon, hindi ka nagsasalita. Ganyan ba yung tinuturo sa'yo, ha? Hindi ka ba nakapag-aral? Kapal ng mukha mo? Yaya ka lang dito, dalian mo, nagugutom na ako. Dalian mo. Huwag mo nga akong iyakan. Hindi mo ako madadaan dyan sa drama-drama mo. Inday, dalian mo. Ayun yung pera, bumili ka sa labas. Tigilan mo ako sa iyak-iyak mo. Peste ka, napakaano mo. Dalian mo dyan. Hayop, ayaw sumunod. Pakabastos. Kaya na ba ako nagsasalita, hindi man lang sumasagot sa akin? Binabayaran siya dito, tapos... Ang ina, kakabwisit yung ugali. Kung sumagot siya nung una pa lang, eh di sana, hindi na siya na ganyan. Hindi na siya sa bunutan, gusto pa yung nasasaktan bago sumunod eh. Tang ina.
Nagulat ako nung nakita ko naiyak si Ate Wena. Kinuwento niya sa akin yung mga nangyari na ginawa sa kanya ni Mars. At para sa akin, hindi talaga okay yun. Kaya pinuntahan ko agad si Mars.
Siya lang naman ang binigay ni D F F Lady Dior.
Ay.
Mars, usap nga tayo. Si Ate Wena umiiyak sa baba. Sa, sabi ni Ate Wena, dinuro-duro mo siya at kung ano-ano sinasabi mo.
Ano yun?
Bakit mo naman ginagawa kay Ate Wena yun? Sabihin mo nga sa akin.
Wala, kuya, wala naman akong ginawa eh.
Wala, grabe ka naman.
Nagsa- nagsabi lang ako sa kanya na asan kayo? Tapos yung pagkain, tapos nakiusap naman ako sa kanya ng maayos.
Hindi na kwento niya. Sabi niya, ginanto mo siya ng maraming beses. Bakit mo kailangan gawin kay Ate Wena yun?
Ba't mo dinuro?
Wala, hindi ko naman siya dinuro. Eh, na ganun ko lang. Sabi ko, Ate Wena, asan na yung ano?
Ngayon parang maamong tupa ka.
Eh, totoo naman talaga, hindi naman talaga, kuya eh.
Bakit mo ginaganon? Tsaka bakit Yaya ang tawag mo, Ate Wena? Di ba nag-usap na tayo? Ayoko tinatawag mo siyang Yaya.
Hindi kasi nga, di ba? Ano, ayoko naman kasi yung magpapaka-plastic ako sa camera tapos sasabihin ng mga tao, hindi ako nagpapakatotoo. Tsaka tama naman yung ginawa ko eh.
Bakit mo siya dinuro sa baba? Umiiyak hanggang ngayon, umiiyak.
Ayun ang mali mo, ba't mo dinuduro?
Bakit mo dinuro? Bakit mo inutusan bumili ng pagkain mo na umuulan, na mayroong pagkain sa baba, na ang sinabi mo daw ay hindi ka kumakain ng malamig na kain at bawal ng initin?
Eh,
Bakit?
Hindi, ang sabi ko lang naman, Ate Wena, kasi malamig na yung pagkain.
Oh.
Gusto ko sana magpabili ako ng ibang pagkain sa labas kasi ayoko na ng malamig.
Bakit mo siya dinuro?
O, hindi ko naman siya dinuro. Ang dahan-dahan naman yun eh.
Parang dahan-dahan mo dinuro, ganun?
Hindi, hindi, kuya siguro na,
umiyak ba?
Umiiyak hanggang ngayon, naiyak sa baba.
Oh my goodness.
hindi, kuya siguro na ano lang niya, na hindi lang niya naintindihan na maayos yung
Na.
Masyado mo naman dinedegrade yung tao.
pagkakasabi ko. Totoo naman eh. Tsaka ako din naman, nagtrabaho din naman ako dati. Inutusan din naman ako ng mga bosses ko, ng mga amo ko.
O bakit mo inaano sa ibang tao?
Hindi,
Pero bakit mo kailangan gawin kay Ate Wena ng parang duduro-duruin mo siya?
hindi, hindi, hindi kuya, hindi niyo kasi, hindi niyo kasi siguro na, eh, baka akala lang ni Ate Wena nagulat lang siya dun sa sinabi ko na nabibigla lang siya.
Hindi, Mars. Sige, ganto, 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 ganto. Sinabihan na ako.
Okray ka, bakla.
Ang respeto kasi, ayan yung bagay na hindi nabibili at hindi nababayaran ng pera. So si Mars, nakikita ko na wala siyang respeto kay Ate Wena, which is si Ate Wena, nire-respect namin siya kasi she's part of the family. So hindi kaya ang respeto ni Mars ang mga taong naandito sa pamamahay na to, pwede na siyang umalis. Hindi, sige, ganito. Ah, uh, macheck ko yung ginawa mo kasi alam mo may C C T V dito sa bahay. So naniniwala, sorry pero naniniwala ko kay Ate Wena kasi mas naniniwala ako sa'yo kasi matagal ko na siya nakasama. Kung ganyan ang ipapakita mo sa akin, sa lahat ng kasama dito sa bahay na to, na imbis na makisama ka, ikaw ang pakikisamahan, I think hindi ka pwede sa Grey's Family.
Hindi, kuya, ah, nag, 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 bakit ka ba nangingialam?
Bakit ba? Ba't ba kasi siya nandito?
Ha? Nangingialam ka na naman eh. Kuya, hindi, hindi.
So, ma...
Maayos naman yung pagkakasabi ko sa kanya. Nasabi ko, Ate Wena, baka pwede mo akong bilihan ng ulam kasi malamig, ganyan, ganyan.
Hindi, ganito, Mars. Sige.
Umuwi ka muna ngayon. Ayoko munang naandito ka. So, mag-isip-isip ka. Kung hindi mo kayang irespeto lahat ng tao na nasa bahay na to, si Ate Wena, hindi ko siya, yes, kasambahay ko siya, pero she's part of the family. Hindi ko siya tinuturing na ibang tao.
Definitely.
Mahal ko si Ate Wena, mahal namin lahat si Ate Wena.
Definitely.
May respeto kami kay Ate Wena. Kung wala kang respeto sa mga taong tulad ni Ate Wena na kasambahay, ako, nanay ko nagkasambahay sa ibang bansa.
True.
So kung amo ka para nanay ko, duduro-duruin mo rin yung nanay ko. So hindi okay sa akin yon. Ayoko na parang dinedegrade mo yung mga kasambahay o yung mga mababa. Hindi sila mababa. Yung mga taong nagtatrabaho ng marangal. Ayoko dinedegrade mo sila.
Yes. Kaya nga sila nagtrabaho kasi nagsakripisyo sila para sa pamilya nila eh.
So kung sa akin, Mars, ngayon, para di tayo mag-away, kasi mag-aaway tayo, ako eh, nagpipigil lang ako dahil syempre, ito yung unang beses na nagkasama tayo. Pigil na pigil ako ngayon, gusto sabihin sa'yo, umuwi ka na muna, pack your things, and then uh, magpahinga ka kahit mga three days or two days, tapos chat mo ko, usap tayo. Pag okay ka na, pag okay na ako, usap tayo. Pag kaya mo na respeto si Ate Wena, bumalik ka dito. Ayun lang.
Alam mo yung himatayin.
Bay, yung mga gamit ni Mars, paki ano.
Kuya, kuya, pakinggan mo
Hindi, Mars, enough.
Yes.
naman kasi ako.
Lock the door and leave.
Enough, okay na, okay na, okay na.
Okay ka, te.
Tangina talaga ng yaya eh. Masaya ka na.
Dapat masaya may yung ginawa mo, day.
Anong mali doon? Totoo naman. Tama naman yung ginawa ko, di ba? Inatusan ko lang naman siya tapos mag-ano-ano siya.
Ba't mo kasi dinuduro?
Eh, hindi ko siya dinuro. Hindi ko siya dinuro.
Ginanon-ganon mo daw.
Gawa-gawa ng story ang katulong ninyo.
Kinel, kineltokan pa pala. Naku.
Kapal lang mukhang papaalis pa tuloy ako dito.
Ayos na daw yung gamit mo.
Leche. May araw din sa akin yung yaya niya. Akala mo kung sino. Kaya ayaw sumunod-sumunod, bingi-bingihan.
Tsaka ayaw ba, ano ba naman iinit mo lang yung food?
Eh, magagawa mo yung ayoko nga, di ba? Eh, saan ikaw kumain?
Wala kayo.
Marunong ka pa eh.
Loko-loko dyan.
Hindi ako papayag na magiging bagong family si Mars sa Grey's Family kung ganun siya. Kasi unang-una dito, kailangan meron kang respeto sa mga tao nakapalibot sa'yo. Oo, naghahanap ako ng bagong magiging family namin. Pero hindi ko naman pinangarap na magkaroon ng bagong member yung family na walang respeto. Sobrang nakakadurog lang ng puso na meron pala talagang mga taong kayang gawin yun sa kapwa nila. Kasi naisip ko, paano kung yung amo ng nanay ko sa U S ganun pala sa kanya? Paano kung ganun pala yung mga pinagdaanan ng nanay ko, tapos para lang mapag-aral niya ako? Sobrang nakakadurog ng puso yung ginawa ni Mars at hindi ko talaga siya kayang tanggapin. Gusto ko manghingi si Mars ng sorry kay Ate Wena, pero sa tingin ko ayaw niya. And masyado talaga ako mainit ngayon and nakikita ko masyado rin siyang mainit, kaya para sa akin dapat di muna kami mag-usap. Pero kung di siya magbabago, hindi rin ako papayag na magiging Grey's Family siya. Sobrang saludo po ako sa lahat ng kasambahay kasi mas pinili nilang iwan ng sarili nilang pamilya para intindihin at pagsilbihan ang hindi naman nila kaano-ano. Bakit? Para sa pera. Nagsakripisyo sila, nagtatrabaho sila para sa pera. Para sa akin, hindi dapat sila minamaliit. Dahil sa akin, dapat mong irespeto ang kasambahay.